Good morning, good morning guys. Mga ka-farmers, mga kamagsasaka, mga kapukid. Good morning guys. Yan, magtitrim tayo guys. Ah, magtatanggal tayo ng suloy. Ito, ito, ito. Yan. Yun. Ingatan lang po natin, baka maputol. Yan po'y tinatanggal po at tinitira lang itong pinaka-master na yan. Yan, gaya niyan. Yan, para mabilis humaba. Tumaas. Yan. Tanggalin natin yan. Yan o. Hmm. Yan. Yan, medyo malalaki nga. Ang suloy natin ngayon. Uh, medyo makulog ngayon. Dahil makulog, naglalabas ang ganyang kabuti. Ano? Hmm. Makulog, makidlat. Yan o. Lumaki na o. Hmm. <clears throat> Lakas ng ulan ngayon sa labas. Yun, ang kalaban namin dito, itong lamok. Yung lamok ay naatake ngayon. Kaya ako yung naka kuha ng muka. Yan. Ganyan lang. Hmm. Yun. Hmm. Ingat, ingatan lang po natin, baka mabali. <clears throat> Na sa experience ko po dito sa pagkakamatis, pag, pag ginagawa nyo ito ng umaga, okay lang, medyo malambot siya. Kaya kahit isang kamay na ganyan, ayan, madali siyang putulin, no? Oh. Pero pag yung tag-init sa tanghali ganyan, ay napakakunat po niyan. Kaya kailangan hawakan ng dalawang kamay. Kung pagka ganito umaga, kahit isang kamay lang, oh. Hmm. Dali siya. Yan po yung purpose, mabilis tumaas. Yan, ito malalaking yan, branches na yan. Natanggal na. Yan. Yan, oh. Okay. Ganito po muna. Sa ngayon, magganto lang muna ang trabaho namin. Medyo maalwan. Hanggang sa tatalian na siya. Ito, mga nakabang ng tali. Yan. Siguro pag medyo malaki na, mabigat na, ano na ng tali. Hmm. Yan guys. So, paano guys? Trabaho muna tayo guys. Paalam.